Hello mga sir, meron tayong Aerox V two dito. Sir, anong issue nito?
Ah, yung issue po niyan, hindi na umaandar yung panel niya, orasan niya, laging one lang lagi.
Orasan.
Pag
Laging one o'clock. Kahit anong adjust mo, bumabalik sa one o'clock pag sinasara.
one pa rin Hmm.
Pakita natin mga sir ha. Pag on natin ang susi, makita nyo rito yan, one o'clock no. Pag mag-adjust kayo ng susi, lagay nyo dyan sa odo. Tapos ito po yung pindutan, yung menu. Hold nyo lang ng mga five seconds, magbiblink yung nasa taas. one, two, three, four, five. Yan. So pwede nyo nang i-adjust. So sabihin natin four thirty o kaya ayan, four thirty. Pwede na yan. four oh seven. Tapos, nakaset na yung oras, no? Dapat po, pag pinatay mo yung susi, tapos inon mo ulit, four oh seven pa rin. Subukan natin, ha. Patay. On. Bang. one o'clock pa rin. Itong issue na ito, mga sir, maraming nagtatag sa akin ito, eh, marami rin nagme-message sa akin. Ah, papakita ko sa inyo, madali lang to. Wala kayo masyadong gastos dito. Nangyayari to mga sir dun sa mga Y-Connect models na Aerox version two. Yan, makikita nyo, Y-Connect. Wala talagang kwenta yung Y-Connect na yan eh. Yan. Buksan natin yung susi ay yung upuan. Yung Y-Connect nyo is nandito sa loob ng inyong battery compartment. So, buksan ko lang saglit ha. Yan, so natanggal natin yung battery compartment. Yung Y-Connect mga sir, ito yung may nakadugtong na kulay pula. Nakatanggal na sir ah. Ba't mo tinanggal yan?
Ah, tinanggal na mismo nung mekaniko.
Kasi?
Kasi wala naman daw dulot, <laughs> pero lobat na.
<laughs> Okay, totoo yan mga sir, itong Y-Connect na to, nagdudulot to ng lobat. I think kasi sa loob nito meron G P S module. Yun yung pag nawala yung motor nyo is pwede nyo malocate kung nasa inyong, inyong motor. Yun, kahit nakapatay yung motor ninyo, nagko-consume siya ng electricity. So after two days, three days, nalolobat po yung motor. Ito po yun. So tinanggal na. Uh, ito talaga yung sanhi kung bakit nagre-reset yung inyong oras to one o'clock ulit. Pero may isa pang culprit to. Itong Y-Connect na to, nagloloko na to. May sinunog to na fuse, may pinutol siya na fuse. Aha, tingnan natin ha. Kunin ko lang yung long nose ko. Long nose. If I'm not mistaken, yan yung huh, seven point five yun eh. Double check natin. Isa-isahin natin. five. Buo. Next. Isahin natin para malaman nyo kung saan nyo makikita kung anong fuse. Next. seven point five. Buo. Next ulit. Yung pangatlo sa baba. Buo din. Buo din. Next. Yung pangalawa sa taas.
Ayun. Ito yung putol. Yung pangalawa, dun sa taas. Okay? Siya po yung may kasalanan kung bakit nagre-reset po yung oras. Yung linya po ng fuse na yan is connected dito sa Y-Connect. Pag nagloloko na po yung Y-Connect nyo, ang sisirain niya na next ay itong fuse na to. Okay, so kuha tayo ng spare na fuse. Mga nagtatanong, asan yung spare na fuse, Ser Mel? Itong tatlo nandito sa gilid, itong thirty, seven point five, saka five. Ito po wala siyang, wala siyang connection. Spare po siya, spare. So pwede nyo pong kuhanin yung same value, tapos pasok nyo siya dun sa linya na yon. Okay na yan. Huwag nyo na pong ibalik yung Y-Connect, walang silbi yun. Okay. On natin. Set tayo ulit ng oras. Okay, alas kwatro, kunwari. four oh three. Okay, patayin natin yung susi. On natin yung susi. four oh three pa rin. Set. Solve. <laughs> Okay, isang sign pa, isang sign pa mga sir na putok yung fuse nyo na yon, mabagal po yung response ng panel nyo. Pag pina, pag, uh, ha, subukan ulit natin ha. Balik natin yung putok na fuse. Or open lang natin siya, open. Ayan, naka-open lang. Wala yung fuse. Malalaman nyo na ganun yung problema, mabagal po mag-response yung panel. Pagka-on nyo po, ayun, may delay eh. Ayun, may delay. Na-on mo na yung susi, hindi pa lumalabas yung mga icons dito sa baba. Ayan, alauna ulit yan. So, sure ball, alauna ulit yan. Pak, ayan, alauna. Ayan, may delay. Ang tagal. Pero pag may laman na fuse yun, balik lang natin. Okay, on natin. Mapapansin nyo, mabilis to. Pagka on mo, ayun o. On. Ayun o. Wala pang one second, nag-on na siya. Yo! Problem solved. Set na natin yung oras ni sir. Ang oras ngayon is one thirty-seven. Pwede na yan, one thirty-eight. Okay. Off susi. On susi. one thirty-eight. Very good. Yon, problem solved. Dito tayo ngayon sa Team Graffiti Speed Up Garage Katipunan Branch. Sir, testing mo nga, sir. one thirty-eight kanina eh.
Oh, one thirty-nine na po.
Ano ngayon?
one thirty-nine po.
one thirty-nine. Working na. Yes, sir.